So dito makikita natin yung disenyo ng barko. Wow. Ito nga pala guys, sa kanilang bridge is pwede po kayong mag-rent ng ganitong uniform. So dito mapapansin natin iba't ibang mga flag. Siguro itong mga flag na ito is ito yung mga bansa na naiikot ng may-ari or kapitan nitong Gads ship. Yung disenyo ng area is barko at yung suot natin is parang magmukha talaga tayong kapitan. Welcome sa Negros. Nice to meet you, sir. Edo Devero. Wow! Matapos yung ilang biyahe natin sa parte ng Valencia kung saan binisita natin ito, Pulang Bato Falls, Mag-aso, is nakarating na tayo dito ngayon. Ayan, sa Municipality of Ayungon. At dito, bibisitahin na naman natin ang isa sa mga magagandang tanawin nila, itong tinatawag na Gads ship. Naku-curious lang ako sa lugar na ito dahil disenyo ng barko na matatagpuan natin mismo sa bundok. So tara. Bossing, pwede mangutana, boss? Dool ra dire ang kuan, bossing, ang kanang Gads ship.
Gikan ri ato ka, bisag ka ato ka agi sa kuan. Kadua crossing.
Crossing Tambo, crossing Tambo.
Tambo tambo dito dito ri ka. Mga usa kilometro.
Dire-diretso ra na. Okay, pangalan nimo, bossing?
Sisi.
Sir GC. Mula dito sa mismong lungsod ng Ayungon is kailangan nating magbiyahe ng mga 1 kilometro bago natin marating yung Gads ship. Thank you, sir.
Sige.
Bago tayo pumunta doon mismo sa Gads ship, gusto kong ikutin muna natin itong Municipality of Ayungon, kung saan kasama natin si Kuya. Si pangalan mo, boss?
Si Ipi Dayday.
EP Dayday. Ayan, kasama natin si Sir EP Dayday. Siya yung nagmamaneho nitong sinasakyan natin. So, dito nga pala sa Ayungon, ang mode of transportation nila dito is may mga habal-habal. Ito, sikad, tricycad o mga pedicab. So, yung minimum nila dito sa tricycad is 15 peso bawat isa. Depende na po yan sa laki, sir, or sa kuan ra gyud, minimum ra gyud sa kada usa. Adunay mo sakay nga tambok, 15 ra gyapon.
Right?
<laughs> Kung may sasakay dito na mataba, like nagtitimbang ng mga 200 kilo, is yung minimum na babayaran nila is 15 peso. Depende na po yun sa konsensya.
Oo. Hindi na.
Pila naman kakatuig nag ano, ko nag-drive?
Ya, sobra na sa 15 anyo.
Pila naman imong edad ay karon?
65.
15 katuig. Ayan. So, 11 na taon na nagmamaniho itong si Kuya dito sa Sikad.
Sa sikat ha.
Yun. So, kumusta naman yung kita natin, Kol? Okay ra?
Ah, nakubos-kubos doon. Kada ka nang Kitab.
Ah, okay, so sa usa ka adlaw pila man ang pinakadako ninyo na income?
Oh, na tres kape, kaya.
300 yung pinakamalaki, yung pinakagamay yung matatawag natin na
120, 140.
Okay. So dito nga pala guys, yung pinakamalaking kita nila ni Kuya sa Sikad is 300. So yung pinakamaliit is nasa 100 o 60. Alright, so matapos nating maikot itong municipality of Ayungon, pupunta na tayo sa pinaka-target natin na lugar ngayong araw. Let's go! Matapos yung mga ilang minuto nating travel mula sa municipality of Ayungon, is narating na natin itong God's Highland Resort. Yun. So dito pa lang mismo sa entrance is mapapansin natin yung mga disenyo nila dito is panay na makikita natin sa barko. So dito pa lang guys is makikita natin na meron din sila ditong parking area. Yan. So sa mga gustong pumunta rito, hindi sila mahihirapan pagdating sa mga parking area. Dahil dito rin banda is may malaking area. Yan. Tara. So dito mismo sa pinaka-entrance is makikita natin, welcome aboard. So parang papasok talaga tayo sa barko. Let's go. So dito pa lang mismo sa entrance nila is tanaw na natin yung barko. Yan. Napakagandang experience to dahil mismong sa bridge nila is explore natin. So bago tayo makapag-explore dito sa looban ng Gads ship is kailangan nating magbayad ng entrance. Ito po si ma'am, kasama natin. So ma'am, tagpila ang inyong entrance fee diri sa sulod?
25 po.
25. So bawat tao is 25, pati na po yung mga bata.
Ang kuan, ang free ra namo diri is 5 pababa. And then 6.
5 years old pababa.
Yes po.
Okay. So pag 6 to 7, kailangan na nilang magbayad ng 25. Okay. So dito sa loob ma'am, may mga rooms po kayo dito na pwedeng magstay kung sino yung mga pumunta at gustong pumunta rito.
Wala po, bali mag-ano lang po, mag-check-in sila, meron kaming available room.
Ah, okay. So meron kayong mga available rooms.
Apo.
Okay. So magkano naman yung mga available rooms ninyo, yung overnight stay?
Standard is 1,300.
Okay, 1,300.
Deluxe 1,500. Ang superior namo is 3,900.
At itong mga cottage nyo ma'am, napapansin ko may mga table-table. So magkano po yung bayad sa mga ganyang klase na mga table?
250 po.
Kasama na po yung ligo. Ay, hindi ko lang natanong, yung entrance fee natin na 25, kasama na po ba yung ligo dito sa swimming pool?
Eh, hindi po, iba po yun.
Ah, iba po yun.
Entrance is yung ano lang po,
25. Yung 25 is entrance. Tapos pag naliligo tayo, magkano po yung babayaran bawat isa?
100 po.
100. So, bali 125 lahat.
No, 100 na po. Free entrance na sila.
Pag naliligo.
Opo.
Ah, okay. Alright, so dito pa lang guys, makikita natin, no, itong mga table-table na pag nag-avail kayo rito is magbayad kayo ng 200. So pati rito. Yan. So medyo sayang nga lang dahil hindi natin naabutan si ma'am mismo yung may-ari dahil gusto ko lang sana naman na ma-interview sana natin. Let's go. At gusto kong ma-explore natin yung taas mismo ng bridge. And so tanaw talaga natin dito yung disenyo ng barko. Let's go. Explore natin yung bridge nila. Yun. Alright, so dito mismo sa bridge nila is tanaw natin itong napakalaking manobela ng barko. Yan. Pasok. Oh. So talagang parang nagmamaniho talaga tayo ng barko pag nandito tayo sa bridge area. Dito naman sa bridge nila is meron silang uniform rental, no? Sa halagang 15 peso. Itong area na to is isa sa mga tourist spots dito sa Municipality of Ayungon. So makikita natin sa aerial shot, napakagandang area itong Gads ship, isa sa mga magagandang tanawin nitong lungsod. So hango at disenyo talaga sa barko yung ating kinatatayuan natin ngayon. Ayan. So makikita natin dito may mga speed din. Yan. So parang nagmamaniho talaga tayo ng barko kapag nandirito tayo. Parang nasa bridge na bridge talaga tayo. Itong mga orasan na ito, no, is iba't ibang mga country. Japan, UAE. Ito parang ito yung radar. So sayang nga lang dahil hindi natin naabutan mismo yung may-ari nitong Gads ship. Kadalasan nakikita natin yung barko is nasa dagat lang. Pero may barko na nandito sa area. So kung kita nyo naman sa baba is may tubig, yung swimming pool nila is parang nakatutok at nakapagmaniho talaga tayo ng barko. So dito sa area na to, malalanghap natin yung napakapriskong hangin na nanggagaling mula sa baba. Dito pa lang is makikita natin, no, yung safety first na talagang literal na makikita natin sa totoong barko talaga na kapag sumasakay tayo, may makikita din tayo na safety first. So dito makikita natin yung disenyo ng barko. Wow. Ang pangalan pala nitong barko is Gas Egan. Wow. Dito naman.
Welcome aboard. Ayan. So, ang ibig sabihin po ng welcome aboard pag nasa barko ka is welcome visitors or welcome. Ayan. So, pag nasa barko ka is welcome aboard. So, dito pwede rin tayong uminom. Yan. Meron dito na mga magagarang disenyo ng mga baso at may mga inumin. Ayan. So, parang nasa loob talaga tayo ng barko at bumabiyahe tayo paikot sa buong mundo. Kung mapapansin natin dito, yung orasan nila, yan. So, may hango talaga sa disenyo ng barko na talagang makikita natin sa loob mismo ng barko. So dito mapapansin natin iba't ibang mga flag. Ayan. Siguro itong mga flag na ito is ito yung mga bansa na naiikot ng may-ari or kapitan nitong Gads ship. Wow. Dito tayo. Yun. Di ba? <laughs> Parang nasa barko talaga tayo, di ba? Wow. Yun, oh. So dito tayo. Nasa barko talaga itong area na to, dito kinakarga yung mga sasakyan patawid sa iba't ibang mga lugar. So silipin naman natin yung comfort room area. Wow. Yung disenyo ng kanilang comfort room is parang nasa loob talaga tayo ng barko. May nakatatak dito na ladies. Ladies, ayan. Dito naman sa yung mga gentlemen or mga lalaki. 'Di ba? Kung titingnan natin is parang nasa loob talaga tayo ng barkong Gads ship. Yung 25 peso na entrance fee natin dito sa Gads Ship's Garden or Highland Resort Garden is napakasulit. Alright, dito nga pala guys, sa kanilang bridge is pwede po kayong mag-rent ng ganitong uniform. Ayan, set, so pasok. So ayan, sa 15 peso is marerent nyo na itong uniform ng kapitan. So, pwede kayong kumuha dito ng mga pictures. Ayan. So, may nakalagay po dito, uniform rental sa worth of 15 piso. Yung disenyo ng area is barko at yung suot natin is parang magmukha talaga tayong kapitan mismo. Yun. May nagba-vlog sa taas. Yun, si sir. Alright. Taga dito lang po kayo, sir? Pampanga. Ah, dumayo lang kayo dito sa Ayungon. Ah, sa buong area ng Luzon. Wow.
Nagdayo kami dito, nagpasyal.
Ah, sa ministry nyo. Ayan, kayo po lahat taga Pampanga.
Hindi sila taga Nagkakatraba.
Ah, Calatrava. Alright, so welcome sa Negros.
Oh, thank you.
Yan. So yan, sa kasama.
Thank you.
Pangalan to, sir? Pangalan natin.
Joshua.
Nice to meet you, sir. Edo Devero. Ayun. So yan, kasama natin si sir. Matapos nating explore itong Gads Highland Resort, bago nyo skip ang video ito, paki-follow na lang sa ating Facebook account, Edo Devero, at sa ating YouTube channel, paki-subscribe, Edo Devero Vlog. Don't forget to click the notification bell para mas makakasama ko pa kayo sa mga susunod natin na mga travel. Ingat tayong lahat at I love you all.